Si General Masaharu Homma. Siya ang namuno sa puwersa ng mga Hapon sa pagsakop sa Pilipinas. Pero hindi ito naging madali para kay General Homma. Hindi kasi sila makapasok-pasok sa baybayin ng Manila Bay. Ang bukana kasi nito napalilibutan ng apat na malalakas sa tanggulan o kuta ng mga sundalong Amerikano at ilang Pilipinong gerilya. Kabilang narito ang isla ng Corregidor, Carabao Island, Caballo Island, at ang pinakamaliit na isla pero may pinakamalakas daw na depensa, ang El Fraile. Ang El Fraile na nangangahulugang mga praile noong panahon ng mga Kastila ay isa dating isla sa bunganga ng Manila Bay. Taong 1909 nang mapagpasyahan ng mga Amerikano na gawin itong kampo, tinambakan nila ng simento ang buong isla, nilagyan ng matitibay na bakal at inihulma na magmukhang isang malaking barkong pandigma. Umabot ng 5 taon ang konstruksyon ng El Fraile. Tinawag itong Fort Drum bilang pagpupugay sa kabayanihan ni Richard Drum na namatay noong American Civil War.
Tinatayang nasa 350 talampakan ang taas ng El Fraile, samantalang nasa 144 na talampakan naman ang lapad nito. Mayroon itong apat na palapag. Sa pinakailalim, matatagpuan ang tank room at engine room. May malalaking generator dito na siyang pinagkukunan ng kuryente at saltwater pump na kumokontra sa tubig dagat na pumapasok sa isla. Dahil nagsilbi itong kampo ng 240 mga sundalong Amerikano, sa ikalawang palapag ng El Fraile, naroon naman ang nagsilbi nilang mga kwarto at kusina. Samantalang sa ikatlong palapag, nakatago ang mga bala at armas. Ito ang nagsilbing barracks noon ng kanilang puwersa. Pero ang pinakadepensa raw ng El Fraile makikita sa tuktok nito kung saan naroon ang dambuhalang mga kanyon at ang nasa pinakaharap ang 14 na pulgadang magkakambal na kanyon na kayang palubugin ang anumang barkong papasok noon sa teritoryo ng Manila Bay. Mas malaki at mas malakas ang mga ito kung ikukumpara sa mga naroroon sa Corregidor. Mayroon pa itong katambal na dalawa pang kanyon sa likuran at tigalawang mas maliit na kanyon sa magkabilang gilid ng isla.
Ayon sa military historian na si Jose Custodio, dahil sa kakaibang disenyo at depensa ng El Fraile, kinilala ito sa buong mundo noon bilang isa sa pinakamalakas at pinakamatibay na konkretong battleship.
So kahit tatamaan ng bomba yan, tatalbog lang yung bomba, pwedeng bumaon pero hindi masisira yung buong fort, no? As compared to Corregidor, na pag nagpunta ka sa Corregidor, makikita mo, bukas lahat ng firing areas ng mga kano.
Ang bayan ng Ternate sa Cavite ang siyang pinakamalapit sa El Fraile. Taga rito ang 83 taong gulang na si Lolo Melchor. Noon pa man, manghang-mangha na raw siya sa disenyo ng nasabing isla.
Kada Fraile, para may building. Matibay, binabaril dito ang Hapon, ang Hapon galit sa Pilipino eh.
Pero ang pagkamangha, napalitan daw noon ng pangamba nang magpasabog ng kanyon ang El Fraile. Pero lingid sa kaalaman ng maraming Juan at marahil taliwas din sa kadalasang itinuturo sa paaralan at sa mga nakalimbag sa libro. Hindi pala Corregidor ang pinakahuling tanggulan ng mga Amerikano na sumuko noon sa mga Hapon. Dahil ang lugar sa Luzon na pinakahuling nagwagayway ng puting bandila, walang iba kundi ang El Fraile. Nakalaunay napasakamay din sa mga Hapon noong May 6, 1942.
Ang pinakahuling nag-surrender among the forts would be El Fraile because at the very last, ano to eh, banat pa rin siya ng banat habang samantalang iba nagsusurrender na. Because nga of all the forts, siya yung least damaged.
Sa pagbagsak ng El Fraile at ng iba pang military base ng mga Amerikano, tuluyan na nga naghari ang mga Hapon sa bayan ni Juan.